Ma'am Rachel, pwede po bang pakikwento po sa amin yung naging transaksyon at relasyon niyo nitong si Abigail Book? Sige ma'am, umpisahan niyo po.
Si Abigail Garcia Book po, she's my friend, long time friend po. So, since pinasok po namin ang business world, nag-offer po siya sa akin na maging investor po ng uumpisahan niyang business. So what I did po, parang dahil kaibigan ko po siya, tinanggap ko po yung offer niya kahit may mga businesses na rin po ako. Bilang sa tiwala po, so wala na po akong ibang iisipin kasi pinagkatiwalaan ko po siya. Ang ginawa ko po, sinundan ko po lahat ng mga sinasabi niya, lahat po ng promises niya, mga kung ano-ano pong maganda pong makukuha kong benefits dun sa spa, sa salon, sa Luxscape po. Ginrab ko po yung opportunity since po nasa abroad po kasi ako, I'm living po sa Italy talaga. Bali yung business ko po, based po dyan sa Philippines. So, nag-start po na nag-invest po ako ng small amount po. Pero syempre po, ang small amount po, hardship po yung pinuhunan ko dyan. So, nag-invest po ako ng 150,000 po na pinaka-investor capital po. Dahil nangako po siya na I can get profit and commission with 30% po for that. So sa akin, it's so easy na kahit nasa ibang bansa po ko, total she's my friend, and then yung brother niya po, yung nag-insist din po at nag-offer sa akin na i-binrought out niya po lahat about sa business. So, nagtiwala din po ako to both of them. Then, upon that po, parang lumipas po ang ilang months, they stopped communicating with me. She keep on blackmailing with me po. Tinatakot niya po ako. Tinatakot niya ako through lawyers. They're sending me letters. Bakit ako nagde-demand ng money or ng anything po about that? And sa akin po, nakipag-partnership po ako eh, attorney. So, for me, I want some updates since overseas po ako nag stay. Kaya ang ginawa ko po, nanahimik po ako for that. So, nagpa-send lang po ako ng demand letters just to get feedback po. But they ignore it. Kundi po, naging mas matapang po siya. Siya pa po yung galit. Kumbaga nakatulong din po ako, attorney, kasi hindi po mabubuksan ang shop niya without my small money.
Kayo po, Ma'am Regine, ano po ang naging complaint niyo po dito, ma'am?
Same din po, pinangakuan po ako ng magandang <laughs> serbisyo ng Luxscape. Tapos po, ang nangyari po niya ng unang offer sa akin is co-partner po. So, 50-50 po sa lahat ng expenses.
Mhm.
So, dapat po transparent po doon. Ang nangyari po, sa sobrang trust ko po sa kanya, siya po lahat ng nag-asikaso noon since siya naman po ang nag-promise sa akin na pupunta ka na lang doon na meron ka ng shop. No? Tapos po, kalaunan po, sir, nagkakaroon na po kami ng problema dahil wala na siyang pera. Ngayon, wala po akong ibang way kundi bilhin yung 20% Shares niya pa. Na kahit hindi pa tumatakbo yung business na binibuild namin is nagbenta na siya ng shares na alam kong wala <laughs> magiging profit kasi wala pa nandun. Tapos po, after that, lumipad na po siya ng Thailand, pinabayaan niya na po ako, and meron po siyang inutusan dito, which is yung manager na pumasok sa akin na kapatid niya. After po nun, ang sabi sa akin is bawal po daw silang kausapin pag nasa ibang bansa sila. Ang akin po, 70% po yung naiwan sa akin dito sa Pilipinas and hindi ko po sila makontak. Kung hindi ko pa po kausapin na, sige, bibilhin ko na lang yung 30% na natitira mo. Doon po kami niya ako kinausap pa kasi magkakaroon na naman siya ng pera sa akin. Kaso po, the agreement po, pinabasa ko po sa attorney para pong lumalabas, siya pa rin po ang may-ari ng Luxscape. Ang ginawa niya po, pinasok niya po ako sa franchise, which is hindi po yun yung usapan namin. Tapos po, ang nangyari, pinakialaman ko na po, sinasabi ng lawyer ko, kailangan ko na din magbukas. May 70% ako na nakatenga doon. Ang ginawa ko po, nilakad kasi po wala pong business permit. Isinisisi po nila yon sa may-ari ng ano namin, ng nirerentahan namin kasi daw ang tagal daw mag-ano. Pero po, meron po, may mga pinangako siya sa akin na lahat yon all in na po yun, sir. Ang ginawa ko po, kinuha ko po yung ano, sige po, sabi ko ako na lang maglalakad and so on, pinalakad ko po. And tapos po, para po makapagbukas na po yun kasi may mga empleyado po silang hinire para sa akin na ilang linggong walang trabaho dahil pinangakuan nila ng magandang trabaho at magandang sahod.
Ano ibig sabihin yung pinangakuan nila ng trabaho pero hindi nakakasahod? Hindi kayo nag-umpisa po ng trabaho ninyo? Ibig sabihin, hindi nag-ooperate yung clinic?
Hindi po.
Ano ba itong Landscape? Ano bang negosyo?
Nails, lashes, and aesthetic clinic po.
Aesthetic clinic. Ibig niyo sabihin pagka aesthetic clinic, eh, nagpe-perform po kayo ng mga aesthetic procedures po?
Meron po kaming hinire na doktor doon.
Ah, may doktor naman.
Sila pala, opo, opo, opo.
Okay. Anyway, ito nakikita ko eh, no? Sinabi niyo merong mga pinapirmahan na kontrata sa inyo.
Wala po akong napirmahan kasi po lahat palyado. Kasi po pinapabasa ko po yan bago ko pirmahan.
Pero in spite of that, nagre-release ka man ng pera.
Naglabas na ako ng pera. Yes po. Kasi tiwala po ako sa kanya.
Magkano lahat ang naibigay mong pera sa kanya?
Hanggang ngayon po sa sinarado ko yung shop, tumatakbo ng 1.8 po yun.
1.8. Hindi naman siya nagbibigay ng accounting o hindi niya pinapaliwanag sa iyo kung saan napunta yung pera.
Actually, sinasabi niya po yan, nag-agree po daw ako sa ganito, ganyan. Wala po akong ano, ibang way kasi siya yung partner ko. Siya po yung may alam ng business. Kaya po ako nakipag-partner para po meron akong guide. Sa kanya ko po pinagkatiwala lahat ng pera ko, sir. Meron po mga equipment doon. Binigyan niya po ako ng second hand. Pero dapat po usapan is brand new. Kasi nga po, first clinic din po yon ng Luxscape na merong mga aesthetic services.
Okay.
Sinabi mo, wala kang pinipirmahan, pero nag-agree ka lang doon sa mga sinasabi niya.
Nagbibigay. Yes po.
So lalabas dito, sinasabi niya, sinasabi mo yun. Oh, ganun na lang po, ano.
Mm. Yes po, opo.
Ito ang hirap po ngayon. Hindi pala kayo covered ng kontrata man lang na pwede niyong pagbasihan kung sakasakali.
Mm. Mm.
Pero ang nakikita ko rito, pwede kayong mag-file ng kasong estafa.
Mm.
Saan ba naitayo itong mga landscape? Meron ba na ba naitayo naman?
Meron naman po yung
Meron na.
Yung sa'yo?
sa'kin kasi po napokusan ko po, oo.
Saan po ito?
Parañaque po, Don Bosco.
Parañaque.
Mm.
Sa iyo, ma'am. Ma'am Rachel, saan po?
Wala po tayo sa attorney kasi ano po, as cash po yung makaawa po siya for helping her as cash po yung investment ko.
Wala pa.
Money.
Hindi natin alam ngayon kung investor kayo o partner kayo.
Opo.
Una, nag-uumpisa, naririnig ko sa inyo, partner. Pag may partner, may partnership agreement, di ba?
Opo.
Kung investor, dapat may shares of stocks na ini-issue sa inyo kung
Yes po.
Mm.
korporasyon. Yung ba landscape, eh, korporasyon po yan?
Mm.
Nag-imbestiga ba kayo?
Di yun din po, hindi po ako
Hindi po, attorney.
Walang pinapakita sa inyo na meron akong korporasyon, na ito, rehistrado.
Wala po, attorney.
Kung gusto mong
wala po.
Bali po, attorney, by January lang po siya nagkaroon ng business permit, which is nung January.
bumili.
Nung may nag-report po sa kanya, why are you operating without business permits or legal documents? Which is 2023 pa po kami nag-start.
Okay.
Bigla ngayon lang po siya nagpa-business permit.
Sige po. Malalaman po natin doon sa munisipyo yun kung anong klaseng business permit ang na-issue.
Hmm.
Kasi bago ka ma-issue ng business permit, magsasubmit ka muna ng kung partnership papers, incorporation papers.
Oh, yeah.
Oh, so, nandoon na tayo.
Yes.
Kayo po, Ma'am Rachel, magkano po yung ibinigay niyong pera sa kanya na sinasabi niyo investment po?
Bali, nag-start po ako, attorney, through 150,000.
Okay.
Since then po, since 2023 up to now po, parang I'm assuming po it's about 300,000 po yung I need to get from her.
In total po.
Yes po, bali 300,000 plus the capital of 150,000 po.
Okay. Ito naman po, Ma'am Rachel, sinasabi niya by way of an investment. Ano po?
Yes po.
Pero,
Meron po kami, bali may pina-sign po siya sa akin, attorney, na memorandum of agreement.
okay. Meron yata akong nakita rito, nababasa, medyo mahaba po, memorandum of agreement, ano?
She never signed from that attorney eh.
Hindi. Pero ikaw lang po ang pumirma.
So, yes po, ang nangyari kasi, attorney, pabalik na po ako ng Italy. So, malapit na po yung flight ko. Inutusan niya po yung brother niya na manager niya na ngayon, na sabi, I need to sign na lang, siya na ang bahala sa kapatid niya. So what I did po, I signed it up, attorney, kasi we don't have enough time na eh.
Sabi niya, papipirmahin niya na lang yung ate niya. So ako po, tiwala, attorney eh. So I signed it up po. Then after that, nag-a-ask na po ako ng update or anything. Ang sagot niya po sa akin, parang wala akong karapatan kumuha ng any update kasi hindi kami business partners. Basta magpapadala lang sila sa akin ng kita ko sa salon na 15,000 a month, which is 30% of my share.
Okay.
So dun po ako umasa, attorney.
1.8 po ito, no? Sabi mo, no?
Opo.
Sabi mo walang kontrata. Meron ho ba tayong resibo man lang?
Breakdown. Ay, hindi po ako ini-issuehan ng resibo, pero meron po akong proof na galing sa bangko na nagsisend ako ng pera sa kanya.
Yan, okay, good.
Yes.
At least mapapatunayan natin na meron lumabas sa iyo.
Opo. Opo.
In the meantime, pwede naman niya i-deny na naman. Di ba?
Opo.
Meron pa po ba kayong nalalaman ng mga tao?
Attorney, since hindi pa ako naglalabas through social media, kasi po medyo nag-iingat po ako sa reputation po ng business ko and my name. So siguro pag naglabas ako, attorney, about this, baka may lumabas pa po dyan around the corner eh.
Yes. Yun din po yung inaano namin.
Okay. Meron, kayo, ikaw ma'am, meron ka namang, Regine, meron ka na bang kinausap na abogado para mag-file ng kaso?
Hindi pa po final na magpa-file kasi nag-send pa lang kami ng demand letter po sa kanya.
Demand letter pa lang.
Oo. Mag-explain muna po siya kasi blinak po niya ako sa lahat. Hindi po niya ako kinakausap.
Okay. Ngayon, ikaw Ma'am Rachel, meron ka na bang kinausap na abogado? O nag-file ka na ng kaso?
Wala pa po akong pina-file, attorney eh.
Wala pa.
Kasi syempre mas maganda po pag filing of cases, medyo mas maganda kung mas madami po kami.
Okay. Eh kaso wala pa po tayong nahahanap na iba pang parang,
Yeah.
Baka po ito 'pag napanood.
again, open and close quote, biktima, no?
Mm.
Pero ito, katransaksyon, nakatulad na transaksyon ang sabihin natin.
Mm.
Magandang hapon po, Assistant Regional Director Mercado. Hingi po kami ng tulong na maimbestigahan po. Parang may investment scheme po na inaalok yung taong involved po rito, si Abigail Booc, ano po. At pinipilit po namin makuha yung side niya, eh ayaw na po kaming sagutin. Ano? So minarapat po namin at na-endorse po sa inyo yung kaso for you to conduct further investigation, the possibility of filing a case against Abigail Booc. Ano po, Assistant Regional Director?
Yes po, attorney. Pag-aaralan natin yung legal existence ng yung company ng suspects upang mapiho natin kung sila ba talaga ay may mga dokumento to offer investment, investments from the public. Dapat po may kaukulang dokumento po yan.
Opo.
Pangalawa po, eh, ilan po ba ang bilang ng mga suspects? Mahalaga rin po natin malaman kung ilan po sila.
At yung mga patunay po ng investment, kung yung po talaga investment, yung deposit, paano nila, what are the modes of giving their money, their investments to the suspect, yun po ang dapat natin makita, yung patunay na meron po talaga mga salapi na nakuha sa kanila. Maaari pong dalhin po nila lahat ng dokumento na meron silang hawak upang mapag-aralan natin kung ano kaklase ba talaga nature ito, kasong ito, upang mabuo natin ang tamang ebidensya na akma dito sa inilalapit po ng ating mga kababayan.
Assistant Director, umpisahan na po natin yung investigasyon. Samahan po namin sila sa inyo, no, sa tanggapan po ninyo.
Opo, Attorney, at para malaman din po namin yung tungkol po sa narinig kong recruitment, hindi po natin alam kung papasok ito sa human trafficking o sa simpleng violation ng labor code natin. Kaya po mas maganda makaharap po namin sina ma'am at mapag-aralan namin ang meron silang dokumento upang malinawan natin mabuti kung ano yung tunay na nature ng kanilang complaint.
Sige po.
Ma'am Rachel, ano pong panawagan niyo po kay Ma'am Abigail po?
Kung makikipag-coordinate naman po sana siya, since nakinabang naman po siya sa mga money naming na-invest, sana po bigyan niya po kami ng chance na makipag-usap po siya ng maayos. What she's doing po kasi, puro panakot po eh. So lahat po kami, talagang lagi niya pong tinatakot through lawyers niya.
Yung pinangarap ko, naging ganito na lang. <laughs> Sayang. Kasi mabait naman po siya sa akin. Hindi ko lang po maintindihan one time, hindi niya na ako gustong kausapin. And dumating po kami sa social media mag-away. Hindi ko na po maiwasan ilabas yung mga palpak niyang ginawa sa shop ko. Kasi sir, yung construction po ng shop, umulan ng malakas, hindi ko po mapakinabangan yung shop. Tapos ang sinisisi niya, bakit ako ba yung contractor niyan? Na yun po yung lagi niyang binibintang lagi, yung siya dapat yung nakikipag-ugnayan dun sa mga yun dahil wala akong contact, dahil siya lahat dun eh. Pero ang lagi niyang biniblame up ako, na ako na nga yung nag-invest sa kanya, ako na nga yung magdadala ng pangalan niya. Pero laging sisi ako kasi daw, kesyo daw, ano daw ako, yung paiba-iba daw ako ng desisyon, ganyan.
Regine, huling tanong na lang, ano, paano niyo siya nakilala?
Follower ko po siya.
Follower mo siya sa Facebook.
Facebook po, tsaka nagba-vlog po kasi ako.
Nagblog ka, meron kang vlog, tapos siguro nabasa niya, ganyan.
Siguro po, inaral niya ako.
Oo. Tapos, ano,
Pinapadala niya po ako ng mga pagkain.
Okay.
Yun.
Tapos siya na din po yung nag-catering sa ano ko sir, sa business, blessing ko na nagpinagbayad niya, pinalabas niyang libre yon na food na lang po yung ibibigay na pera ko sa kanya. Pero ang dumating po sa 17,000, mga puto, makabayan, tsaka ensaymada na galing sa bakery.
Okay. Si Ma'am Rachel, paano po kayo nagkakilala nitong si Abigail?
During college days po, attorney, nag-ling po ako before.
Ah,
So, doon ko po siya nakilala, attorney. Nakipag-kaibigan po siya sa akin.
Ayan.
And then, mahabang panahon po, parang naging family, ano na rin po kami. And then, one thing po, attorney, ipapasok ko na rin dito since nandito na ako, I'll take the chance na. Pinakilala niya po sa amin yung brother niya. So, yung brother niya po, naging reseller po at siya po yung pinagkatiwalaan po namin sa mga businesses po namin dyan sa Philippines. Ngayon po, may ongoing case po siya ng estafa and qualified theft. Ongoing po yung case niya.
Kayo po ang nag-file ng kaso?
Yung brother ko po.
Ah, yung brother mo. Oh, anyway, sige. Maraming salamat sa inyo, no? At asahan nyo, tutulungan namin kayo. Pasasamahan namin kayo kay Assistant Director Eric Mercado, no?
Thank you, attorney.
Maraming salamat din po sa iyo, Assistant Director Eric Mercado. Parati niyo po kaming natutulungan dito sa programa na ito. Maraming salamat po.
Opo, Attorney, isa na lamang po. Narinig ko po kasi kay Ma'am Regine at saka kay Ma'am Rachel na may threat. Baka po pwede na magdala sila ng printouts noong sinasabi ng threat. Titingnan po natin kung papasok ito sa cybercrime law sa Republic Act 10175 upang mapag-aralin po ng gusto.
Okay po. Lagi niya pong pinapanakot yung mga ano niya eh.
Maraming salamat din po at mabuhay po kayo.
Sige po ma'am, sa schedule po natin yung pagpunta natin kay Sir Eric Mercado, no, para po maasistihan po kayo and maipasa po lahat ng documents and makuha na po kayo ng salaysay.
Okay po.
Okay po. Salamat po, magandang hapon po.
Thank you din po.
Thank you very much po.
Thank you po.